Hello mga madamdamin! Ayan, dumating ako galing palengke. Bumili kasi ako ng halos 1 kilong mangga worth 170 pesos. Tapos, nagulat ako, sabi ni kuyang nagtitinda, "Ne, wait ka lang dyan ha, may ibibigay ako sa'yo ha, saglit lang." Marami kasi siyang customer that time, parang nasa tatlo yung sunod-sunod after ko bumili. Tapos, edi ako naman, si hintay-hintay, sabi ko, ano ibibigay ni kuya? By the way, itong si kuya ay suki na talaga niya ako sa kanyang mga panindang prutas. So, lagi ako sa kanyang bumibili ever since the world began. Charis. Ever since nung buntis pa lang ako, yung mga buko na iniinom ko, sa kanya ko binibili. Pati ngayon din naman, siguro every week akong bumibili sa kanya ng mangga kasi nga ginagamit ko sa Graham Bar business ko dito sa bahay. Tas ayan, na nitong last week lang, last last week ata yon, bumili ako ng mangga. Eh sakto, meron siyang avocado. Sobrang rare lang na makakita ako ng avocado na 220 yung kilo. So sabi ko, "Kuya, pwede bang reserve mo ko niyan? Balikan ko na lang mamaya, babalik ako sa bahay, kukuha lang ako ng pambili kasi na-short na ako." Dahil that time, pamalengke lang talaga yung dala ko na pang-ulam at mangga. Tapos sabi niya, "Ay hindi, dalhin mo na pareho, dalhin mo na tong avocado kasi baka maubos pa." Sabi ko, "Ay kuya, wait, balikan ko na lang." <laughs> Pinadala niya talaga sa akin. Ganun ba ako? Yung mukha ko mapagkakatiwalaan talaga eh. <laughs> Tapos ending, na-delay ako magbayad sa kanya kasi kinabukasan parang kumain kami sa labas. Hindi ako nakapamalengke ng lulutuin namin sa tanghalian. So, ang ending, tumagal ng 2 <laughs> days yung utang ko. Kinabukasan ko pa siya nabayaran. 2 days na. So, sabi ko sa kanya, "Kuya, may dala akong Graham bar, isang Oreo at isang mangga." Tapos binigay ko sa kanya. Babayaran pa sana niya. Kasi sabi niya, "Paninda mo yan eh." Sabi ko, "Ay kuya, okay lang yan kasi delay ako eh. Na-delay ako ng bayad sa'yo." Parang pakonsuelo kumbaga. Tapos ayun, binayaran ko na. Tapos nitong bumili nga ako kahapon lang, ayan na, binigyan niya ako. Siguro natuwa siya kasi, or nasarapan dun sa Graham bar. <laughs> Charis! So, ayan, makikita niyo naman, yung iba sobrang di na mapapakinabangan. Talagang kukunin mo na lang yung kung ano yung laman. Pero yung dalawa, ay yung tatlo, malaki pa talaga yung nakuha ko. And by the way, hindi ito yung gagamitin ko sa paninda ko, okay? Huwag kayong magpanic. <laughs> Don't panic, it's organic. <laughs> So, ayan na yung mga nakuha. Kakainin ko lang to kasi super sayang naman, diba? And at the same time, bibigyan ko si kuya kapag gumawa ako. Dadalhan ko siya doon ng mga tatlo. <laughs> Kasi parang nasabi niya sa akin, nung binigay niya sa akin tong mga lambog na na mangga, sabi niya, "Okay lang, sige, sa'yo na yan." Kasi nag-o-offer ako na babayaran ko sa kanya, by the way.
Sabi ko, "Kuya, bayaran ko na lang, magkano po ba ang per kilo nitong ganito?" Sabi, "Hindi, sa iyo na yan kasi ano eh, binibigyan mo naman ako ng ano, ng Graham bar. Kaya okay na yan." Ayun, so dadalhan ko siya. Required tayong magdala. Charis, actually hindi.